Iloilo Mix Vlog. Nandito na ngayon ang Team Vertex. Totoo ito at hindi lang chismis. Halos lahat ng grupo dito OFW.
Hello guys, good morning. For today's video guys, pumunta ako sa bahay ng aking pamangkin. Ayan guys, so meron siyang paninda. Ayan siya guys, as you can see, makita mo yung picture dyan na maliit. Si Sai Sai, ayan. In short, si Kyla Eunice. Ayan guys, sa kanya yan, siya yung gumawa niyan. Tignan nyo, ang ganda ng cute diba ng mga tulip. So, siya yung nag-crochet ng mga tulip na yan na magaganda. Ayan, tignan nyo. Look, di ba? Merong pink, merong light pink, at saka may mga purple siya gano'n. Pwede siya guys pang graduation. O pwede din sa Mother's Day. Para meron siya ding sunflower. O Mother's Day, Teacher's Day, lahat na may day ata pwede dyan eh. Ayan guys, siya lang gumagawa niya. So, yung cost ng isang sunflower is 140. Ayan. Ganda, diba? Ayan. Tingnan nyo guys. Napopromote ako ng paninda niya. <laughs> Ayan. <laughs> Okay. May ginawa rin siyang card. Sakali ibigay niyo sa graduation. Pwede siyang gumawa ng pang Mother's Day. Ayan, cute, diba? So, depende sa klase ng bulaklak o paggawa yun sa kanya. So, yan yung cost niya. Kung magkano yung price. Ayan. Oh, meron siyang mga roses din na maliliit. Ayan. So, sobrang cute talaga. Cute naman ang cute.